Hindi ka ba nagdududa pagka nakakakita ka ng mali?
Nagdududa.
Eh, kasi may nagtanong sa akin, bakit ay gagawin yung Biblia? Kung talaga sa Diyos yan, ba't walang, ba't may mali? Eh, di mo, kahit yung aming libro, walang mali. Kung walang libro nila, wala raw mali. Sabi ko, tama ka dyan. <laughs> Tama ka dyan. Alam mo kung bakit? Yung libro nyo, kaya walang mali. Yung mga nagsulat dyan, nagko-connivance. Yung nagsulat sa Biblia, apat na po ang nagsulat, hindi nagko-connivance. Eh nung i-translate, tama naman sinulat nila lahat, nung i-translate, nagkaroon ng mali. Eh nung magkaroon na ng mali, ano nangyari? Lalo akong nagtiwala sa Biblia pag nakakakita ko ng mali. Sabi ko doon sa nagtanong, ano tayo ganyan, may mali kung sa Diyos yan. Kaya nga ako sa Diyos yan dahil kaya may mali eh. Dahil sa Diyos yan eh. Kung wala ka akong mali sa Biblia, hindi sa Diyos yan. Kaya, kaya, kasi sabi ng Diyos, yung kanyang salita isisinsay ng mga hindi nakakaalam. Kaya nga may maling salin. Natutupad yung salita ng Diyos. Totoo talaga Biblia pag may mali.
Amen.
Naintindihan mo, kapatid na Luz?
Opo, opo. Yun ang patotoo na ang Biblia ay talagang sa Diyos kasi may mali dahil iminamali ng mga masasamang tao. At hindi nakakaunawa.
Hindi dahil sa original yung mali, kundi natutupad yung sinabi ng Diyos na nakakakita ng lahat ng bagay at lahat ng puso, may magmamali, sabi ni San Pedro sa kanyang sulat.
Opo.
Sinasalita ang bagay na ito, doon may mga bagay mahirap unawain, isinisinsay, iminamali ng mga di nakakaalam at ng mga walang tiyaga, gaya ng ginagawa nila sa ibang mga kasulatan, sa ikapapahamak din nila. Di ba?
Opo.
Pero bakit may mali? May kinakasangkapan ng demonyo para sirain ang salita ng Diyos at imali. Pero sabi naman ng Diyos, iingatan ko ang aking salita upang isagawa. Nananatili ay imali ninyo ng imali, matutuklasan niya ng kinakasangkapan ng Diyos para yung mali maitama. Naintindihan mo, kapatid na Daniel?
Amen po. Salamat po sa Diyos na kung tayo man po ay nakakakita pala ng ganitong para bagang uh, ang uh, pagkakaliwat na sa ating panahon ng mga Biblia, uh, ng mga salita sa Biblia ay uh, may mali na inakala nga po, kapatid na Eli, ng mga detractors ng uh, Biblia, uh, yun na ang kanilang malaking puntos na uh, para ang Biblia ay pasinungalingan at huwag pag- pagtiwalaan. Sa halip, yun nga po pala ang magpapatunay sa atin na totoo ang salita ng Diyos sa Biblia ay totoo dahil nga po natutupad na iminamali nga ng mga nagsalin.
Dahil kung yun naman ay hindi sa Diyos, hindi naman na pagtatangka ang ganun ang gawin. Kaya nga, patunayang ito'y sa Diyos ay kanilang uh, ginagawang isinsay, sinasadya nila. Pero may pangako po ang Diyos na ang kanyang salita ay iingatan niya. Ibig sabihin, matutuklasan at matutuklasan ng kanyang kasangkapan ang mga maling ito na ginawa ng mga taong nagpapasama dun sa Biblia. Katuparan ng salita ng Diyos na hindi maaaring ang salita ng Diyos ay uh, lubusang uh, uh, yung
Hindi masisira. Ang langit at ang lupa ay lilipas.
Opo, uh,
Ang salita ko ay hindi lilipas, sabi ng Panginoon. Kaya kahit anong pagtatangka nilang imali, kahit isang libong taon ng mali, walang nakapansing mali, noong nineteen eighty-four, nalaman natin ng isang libong taong mali.
Amen.
Noong two thousand fifteen, nalaman natin ng dalawang libong taong nakapanatiling mali na nasa Biblia, kung ano ang tunay na kahulugan nun. All efforts of humanity and all efforts of the enemies of God in the Bible will be in vain dahil ang ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Naintindihan mo, kapatid na Danny?
Amen po. Salamat po ng maraming marami sa Diyos.
Bigo sila. Eto, babasa ko sa uli sa iyo, Asis Lusa, ten one.
Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan, hanggang sa aking gawing tungtungan mo ang iyong mga kaaway.
Ano sabi ng Diyos kay Kristo?
Umupo ka sa aking kanan.
Ang galing, umupo ka sa upuan ko.
Hindi po. Hindi.
Tama?
Hindi po ganon.
Umupo ka sa upuan ko.
Mali po.
Ah, ang tama, umupo ka sa aking kanan dahil may upuan akong inihanda sa iyo.
Amen.
Huwag ako ang upuan mo.
Opo.
Naintindihan mo?
Opo.
Alam mo ang kagaguhan ng iglesia ni Manalo?
Ano po?
Ginagawa nila na ang upuan ng Diyos. Yung Kristo ng iglesia ni Manalo, napakabastos. Walang kapareho sa kagaguhan ang aral na yan. Pakita natin. Yung one eight, kung paano nila ipaliwanag yung one eight ng Hebreo.
Sige nga po, lagay natin. Pasugo nila. Pasugo nila, yan. Pasugo ng Iglesia ni Manalo, November to December nineteen ninety, page twenty-five. Maliwanag ang ipinahayag dito na ang luklukan ng Panginoong Hesukristo ang tinutukoy na Diyos at hindi si Kristo ang nakaluklok na Diyos.
Nakita mo? Kasi ang nasa Biblia, one eight, basahin natin.
Ngunit tungkol sa anak ay sinasabi, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. At ang
No? Ang iyong luklukan, O Diyos, sabi sana, ang iyong luklukan, O Diyos, thy throne, O God, is forever and ever. Ha? Thy throne, O God. Alam mo ang ginawa ng Iglesia ni Manalo? Ang ginamit yung maling salin. Ang iyong luklukan ay Diyos. Hindi ikaw yung nakaluklok ang Diyos. Ang, ang Diyos yung luklukan. Malalabas, si Kristo na tao, lumuklok sa Diyos. Napakawalang modo. Ha? Ay, ba't, pakinggan nyo, pakinggan nyo.
Sa Hebrews one and eight, yung isa, your throne, O God.
Play!
Sa Hebrews one and eight, yung isa, your throne, O God. Ito yung ginamit ng batayan, itong puno na nagpapakilala ng Diyos. Sa kanyang pagtuturo na si Kristo raw po ay isa pang tunay na Diyos, pero tayo naman naninindigan doon sa isang salin na God is your throne. Yung luklukan ng anak ay ang Diyos.
Opo. Eh kung di ba gaguhan yan, eh yung Kristo ng tao, walang modo kahit kapiraso. Bakit? May luklukan ba yung Diyos? Tao lang siya, luklukan mo yung Diyos. Eh, ang mamali sa Biblia para, para ang Biblia ay baluktot. Kasi ang nakasulat sa English at sa Hebrew o sa Greek, thy throne, O God, ang kausap yung anak. Kaya tinatawag ng anak na Diyos. Para maiwasan nila na si Kristo hindi Diyos, pinalitan nila, ang iyong luklukan ay Diyos. Alam niyo, ang Diyos, hindi nakaluklok, hindi si Kristo. Ang Diyos eh, yung luklukan. Bago. Ang nasa Biblia talaga, thy throne, O God, is forever and ever.
Ang iyong luklukan, O Diyos. Si Kristo na nakaluklok ay Diyos at meron siyang luklukan. Ha? Kasama ng Ama forever and ever, uupo siya ron. Ha? Hindi yung Diyos ang luluklukan niya, kaya ng pinapaliwanag nito mga Iglesia ni Manalo. Pakita mo ito yung isang paggaguhang ebidensya. Pakibasa mo ito, Sis Lou.
Opo. Ito po ba yan? Iglesia ni Cristo, Doktrina at Ministerial, ikalawang taon, leksyon bilang kuwarenta y dos. Mayroon pa bang talata na ipinagkakamali nila na si Kristo ay Diyos? Number one, ang iyong luklukan ang Diyos. Hebreo one eight hanggang nine. Ano ang katunayan dito rin sa kapitulong ito na ang luklukan nga ni Kristo ay ang Diyos at hindi siya na nakaluklok? Number eh, ang sagot nila, lumuklok ka sa aking kanan.
Hindi panggagago sa kapwa-tao, ano raw ang katunayan na ang luklukan ni Kristo ay ang Diyos? Ang sabi ni kanan Diyos, lumuklok ka sa aking kanan. Ano niluklukan na ni Kristo ang Diyos o lumuklok sa kanan? E kung di manggaga, manggagago itong mga tarantadong ministro nito, apakawalang hiya nito. Nailusot lang yung kanila si Kristo ay tao. Ano, paluklukin ba naman si Kristo sa Diyos? Ano ika ang katunayan dito rin sa kapitulo ito na ang luklukan nga ni Kristo ay ang Diyos at hindi siya na nakaluklok ang Diyos? Ano ang sabi? Lumuklok ka sa aking kanan. Ano, hindi naman sinabi ng Diyos na lumuklok ka sa akin. Lumuklok ka sa aking kanan. Bakit? Sa kanan ng luklukan sa langit, may luklukan para kay Kristo reserbado. Hindi siya sa Diyos nakaluklok, hindi sa kanan. Ang katunayan, Hebreo one ay eight one. Basahin mo si Luz.
Ang kinauuwian nga ng mga bagay na aming sinasabi ay ito. Mayroon tayong isang dakilang saserdote na nakaupo sa kanan ng luklukan ng karangalan sa langit.
Oo, sa langit may, may luklukan ng karangalan. At yung pangunahing luklukan ng karangalan nakaupo ng Ama. Sa kanang bahagi nun, merong luklukan si Kristo.
Amen.
Naintindihan mo ba, Sis Lou?
Opo, awa ng Diyos. Naintindihan po namin.
Kaya, kaya nang magkaroon ng isang insidente ng katangahan, pumutol na agad si Kristo.
Alam mo yon?
Ano po yun?
Sabi nung nanay ng dalawang apostol, Panginoon, ipagkaloob mo sa iyong kaharian itong dalawa kong anak, paluklukin mo ang isa sa kanan mo at ang isa sa kaliwa. Basahin natin ang, ang katangahan, twenty twenty-one.
Nang, at sinabi niya sa kanya, ano ang ibig mo? Sinabi niya sa kanya, ipag-utos mo na itong aking dalawang anak ay magsiupo, ang isa sa iyong kanan at ang isa sa iyong kaliwa sa iyong kaharian. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi, hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi.
Oh, katangahan yan. Bakit? Eto ah, pakita ko sa iyo ang setting sa langit, Sis Liz ah.
Opo.
May luklukan ng trono ng karangalan.
Opo.
May isa pang, may isa pang luklukan sa kanan.
Opo.
Ang itinakda ng Diyos Ama, luluklok si Kristo ron bilang kanyang anak. Ama?
Tama po.
Eh kung yung dalawang apostol, aluluklukin ni Kristo sa kanyang kanan at sa kanyang kaliwa, aalisin na yung ama ron.
Amen. Opo. <laughs>
Katangahan, ano?
Opo, mali po talaga yon.
Kaya agad siya hindi siya pumayag. Ang sabi niya, hindi niyo nalalaman ang hinihingi niyo. Ay, kung nalalaman mo ang kasulatan, sinabi na ng decree ng Ama ng pasya, umupo ka sa kanan ko. At yung upuan na yan, forever na iyo yan. Walang pwedeng umupo yan. E paano ko hihiling kay Kristo na, ako nga, Panginoon, paupuin mo ako sa kanan mo at sa kaliwa mo. Abay, parang sinisanti mo yung Ama. Dahil pag pinaupo ka sa kaliwa ni Kristo, nasa kaliwa ni Kristo yung Ama eh.
Opo.
Kapalitan mo ba yung Ama? O, tapos, pagka pinaupo ka naman sa kanan, pagdadagdagin mo pa ng isang upuan si Kristo noon. Eh, nako, malaking gulo ang mangyayari. Napakamali, mga kapatid. Kaya ako nasasabi ko, kung halimbawa sa langit may mga luklukan doon, payag na ako, doon ako sa isang sulok doon. Kung meron ako maliit na stool, pwede na ako roon. Basta't nasa langit lang ako, Sis Liz. Kahit sa maliit na lugar doon, kung nasa langit, napakalaking pasalamat ko na sa Panginoon. Dahil alam ko, hindi naman ako karapat-dapat. Pero, mag, mag-ano ka ngayon, magmangarap ka na, pag sa langit ka, nasa luklukan ka na, nasa sa kaliwa ka ni Kristo, o sa kanan ka ni Kristo, na-i-extend yung Ama. Dito ni Kristo, yung nalalaman, hindi nalalaman. Ano kalokohan yung pinag-iingi nila.
Opo.
Kaya, alam mo kapatid na Diyos, tamang-tama yung sabi ng Biblia. Hindi mo pwedeng baguhin eh. Alam mo kung bakit? Kahit, kahit baguhin ng iglesia ni Manalo, sino maloloko nyo? Yung nagbabasa ng Biblia, thy throne, O God. Hindi thy throne is God. Walang ganun. Thy throne, O God, is forever and ever. Why? Christ sitting on the right hand of the Father will be sitting there forever and ever, and the Father will be acknowledged as the King of Kings. With the reigning Jesus Christ as another King, it is not contradictory to what the Bible said. Because if the Father is the King of Kings finally, then Jesus Christ must also be a King.